Binata na si Idol dyan, may kausap. Ayun o.
Ano na?
May pag-asa ba sa'yo si Jan Jan, ate?
Oo naman.
Yun! Natangin si Idol dyan, may ka, ano, may ka video call, oh.
Londo.
Nasa yung ka video call. Ito yung ka video call si Idol dyan, oh. Itang ina. May kausap ba? Angas ba?
Idol ba?
Sabi mo, mua, mua. <laughs> No, oh, lang mo ba? Binata na si Idol dyan, may kausap. Ayun oh.
Wala pare. Nakabidyo ka pare.
ah, hindi ah.
Nakabidyo ka.
To, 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 video.
Puntahan mo na si pare Maui pare.
Ha?
Birthday niya eh.
Mamaya na, ikaw ang masayang video ni. <laughs> Ito, ito, may kausap mo buta. Pati, pati, sino ba yun? Sino ba yung kausap mo? Ano?
Si Ariana.
Ah, may- tapi, okay lang tanungin ko.
Oo, oh, pwede.
Ah, sige, sige, sige. Ate, ate. Hello. Ate.
Hello?
Kaano-ano mo si Jan Jan? Yee! Ate, okay lang?
Okay lang daw.
Okay lang ba magtanong?
Pero walang sagot.
Ano na?
Boyfriend mo ba si Jan Jan? Ate?
Tanong mo sa kanya.
Ay, ay tanong ko na sa'yo. Tanong na. Tanong ko na sa'yo.
Kinig, kinikilig ko po tayo na to.
Ano ba, jowa, jowa mo ba yan? Jowa mo?
ha?
Jowa mo?
Di pa, di pa, ano kasi, di pa.
Hindi ah, hindi ah.
Hindi pa, may biniligaw ko pa lang.
Eh, sige, sige, sige. Tatanungin ko, ate. Ate, ang sabi ni Jan Jan, hindi, hindi pa raw niya ikaw jowa. May tanong ako sa'yo, may pag-asa ba si Jan Jan?
Hindi naman niya ako tinatanong eh.
Ha?
Hindi naman niya ako tinatanong.
Ah, sige, sige. Ah, Jan, tanong mo sa kanya kung may pag-asa ka. Tanong mo, sige.
May chance ba ako sa'yo?
Yun, oh. Meron ba?
Uy.
May, ano pa? Lakasan mo nga pa.
Ano? Oh, wala, wala.
May, de, may pag-asa ba sa'yo si Jan Jan?
Ayaw mo salita eh.
Ano na na?
May pag-asa ba sa'yo si Jan Jan, ate?
Oo naman.
Yun! <laughs> Tangina mo! Gogo!
Kinikilig ako.
Ayos na, boy! Ano juta ba? Ano pa ba?
Tara, puntahan mo na si para mawi mo na doon. Magusap mo na dalawa dito.
So ayun mga idol, meron ako ituturo sa inyo na pwede nyo pagkakitaan. Ito ang Epoch Game. At ang kagandahan dito, pwedeng pwede kang mag-agent. At nasa comment section yung link, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register. Pindutin na natin ang register. Ayan, click natin yan.
Pagka-click mo niyan, ilagay mo lang dyan yung mobile number mo, Siyempre, password, yung referral ID, at yung verification code may dadating sa'yo dyan. Tapos, i-confirm mo na yan. Ganun lang kasimple. Kapag nakapag-register ka na, papakita ko sa inyo ang daily bonus nila. I-click mo lang yung day 1 na yan. At ayan, magkakaroon ka na ng piso. At ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-cash in. Ayan, click nyo lang itong plus sign na yan. Pagka-click nyo ng plus sign na yan, meron dyan 100, 200, 500 na pwede mong i-load. Ang kagandahan dito sa 200, may libreng 50 pesos. Ganun lang kasimple mga idol. At syempre, tuturo ko rin sa inyo kung paano mag-agent. Ayan, click nyo lang tong Be Our Agent. Pagka-click nyo ng Be Our Agent, click nyo lang yung may referral. Ayan, pagka-click nyo ng may referral, Ayan, kiklik nyo lang tong copy link para pwede nyo na ipasa sa mga kaibigan nyo na makakapaglaro. Ganun lang kasimple mga idol. Kapag agent ka na, ito ang mga laro na pwede mong pagkakitaan. Ayan, meron tayo dyan Dragon Tiger, Color Game, Animal World. Ang nilalaro ko dito ay Dragon vs Tiger. Ayan, click natin yan. Ayan, click natin to. Ayan, mamimili ka lang dyan kung anong tatama. Gaya nito, tataya tayo sa Dragon. Ayan, Batasan lang ng numero yan. Kung ano yung mataas, yun ang tatama. Ganun lang kasimple yon mga idol. Pag nanalo ka na at gusto mong ilabas ang pera mo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw. Eto, click nyo lang tong withdraw. Tapos, ayan, ilalagay nyo lang yung amount na i-withdraw nyo. Tapos, ilalagay nyo lang Gcash number nyo. Tapos, click nyo lang tong withdraw at agad-agad dadating yan sa Gcash nyo. Ganun lang kasimple yan mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-download mo na.